Na kay mauga ni ron di magkuan ta ron maunya.
Dolor.
Maligo ta. Ay.
Awa na imong anak.
Buhi na ko anak. Buhi na.
Pakita na mo ning buhi imong anak.
Buhi na.
Pakita si si Commander Bata.
Huh. Si Commander Bat.
Commander Bata.
Buhi ani mo na akong anak dili.
Pakita pa nimo ning buhi. Ugma sa buntag. Arias Commander Bata.
Buhi na. Bisit ka. Buhi na.
Hoy, hoy pagkadool. Dool mo. Hoy pagkadool. Commander Bata ang patuyo.
Buhi na akong anak ba?
Dool, dool.
Buhi na akong anak.
Commander Bata si Jason kinahanglan ugma sa buntag. Hoy, palitan ni Bata. Gusto pa makita mo ning buhay ni anak.
Ngano inyo man yung ngano inyong dumtada sa bata?
Kani?
Abi na akong anak. Ito naman si Dali Anapi. Dali Anapi. Ito naman si Anapi mga ka-idol. Yun ang kasama ko dito sa pagtatay kasi wala naman silang klase, no. So, ito. So, tingin kayo dito kay tagsanal tag, tagsara mo magkuan uban sa kuha dito sa tagtaran ko ng saging. Dito kayo. Ito. So, ito oh, may gabi ako oh, mga anak oh. Ito. Itong mga gabi ko oh. Na. Itong pipino ko mga anak oh. Oh, ten. Oh, itong pipino ko oh. Mm, oh, laki ng bunga no. Ito oh. Laki ng bunga. Ito pa oh, ito pa rin. Mm. Dami ng bunga oh. Mm. Tingnan mo anak oh. Itong mga anak ko mga ka-idol, ngayon ko lang dinala dito sa tinatadtaran ko ng saging. Mm. Ang daming bunga ng pipino ko mga ka-idol. Haharbisan ko na na po ngayon. Binta ko para makabili kami ng ulam. So, ito mga ka-idol. So, dito tayo mag ano, Kristen, uh, Tin, anak eh. Dito tayo magkuan. Katag ng saging. Katag na to ni. Di ha. Katagan yun na, katagan yun na. Kanang saging. Kay arma bulad na. Kay diri ko.
So dito ko lang ibutang tong cellphone ko mga ka-idol, no. Si mag ano mag-ukay pa kami ng sa tinadtad ko ng binilad ko ng saging na tinadtad, no. Tarong na to dito ni ukay ukaya to. Ting. Kaya na kay parang ma ukay kaya ninyo kay parang ma kuan na mauga dayon. Mm, kana kay diri ko dapita magkuan. Magukay. Kaya tani kay parang dali mauga ni. Ana ukaya, ano pi? Kaya na. Parang dali mauga. Tin, tin, kaya tin. Dili dapit tin oh. Napi, diri ka napi oh. Kaya kay diri ko magukay. So yun mga ka-idol, no. So hindi mahirap itong ginagawa namin ka-idol kasi init. Agwantahin lang namin, no. Kahit init. Ito, nag <laughs> yun mga ka-idol, oh. Oh, yung yung naong ni Anapi. Nagiba na yun. No. Nainita na talaga. Mabuti pa si Christine, oh. Ngisi-ngisi lang si Christine, oh. Oh. Hina ka magpalit tag ice ron kay manginom tag kuan tubig bugnaw.
Ha? O diri kanina pong isa diri oh. O diri ka anapi. Si Christina lang diha kay wala man kay nahimo diha. Wala kay na wala kay nahimo diri ka dapit, diri ka dapit magkuano, magukay. Tiwasan ang iyang trabaho diha tin. Na kay mauga ni ron di magkuan ta ron, maunya magbaligya ta.
Dolor.
Ay.
Tawa na imong anak.
Buhi na ko anak. Buhi na.
Makita ni mo ning buhi ni imong anak.
Buhi na.
Pakita si si Ba- Commander Bata.
<laughs> Commander bat.
Commander Bata.
Buhi ani mo na akong anak dili.
Kung makita pa nimo ning buhi, ugma sa buntag. Pariya si Commander Bata.
Buhi na. Wisit ka. Buhi na.
Way mo way mo kadool. Ano all mo? Way mo kadool. Si Commander Bata mo toyo.
Buhi na akong anak ba?
Sige, dool, dool.
Buhi na akong anak.
Commander Bata si Jason, kinahanglan ugma sa buntag. Mo kapalit ani bata ah. Kung gusto pa makita nimo ning buhay ni mga anak.
Nganong inyo man yung nganong inyong dumtada sa bata?
Nangog gani.
Abi na akong anak.
Way makaduol ani.
Abi na.
Commander Bata ra mo. Bugto makaluwas ani bata ah.
Wala si Commander Bata dire. Ug si Jason.
Oo na mga kuan ni. Way mo sunod. Sa parte daghana na mo.
Buhi na ba?
Parte daghana na mo alin to.
Wa na'y labot. Wa na'y labot akong anak.
Kay dool. Ano all mo?
Wa na'y labot akong anak ba? Nganong gilabot?
Una ugma sa buntag ato si Tap.
Nganong iabot-abot man nimo, ilabot-labot man nimo na akong anak? Buhi na.
Sa buntag mo ray kapalit si kuan Commander Bata si Jason. Kay mga traidor na sila. Way baruganan.
Mga panulay gid mo no? Wa gid mo laing nahimo ba?
Kita ninyo ning buhi pa inyong anak.
Wa mo laing nahimo sa inyong kinabuhi ba? Mag gawa ng mga hindi maayong trabaho.
Tanawa ninyo. Mga traidor mo.
Ultimo na akong anak, imo nang idamay.
Way mo sunod.
Wala nang kasalanan akong anak ba?
Way mo sunod.
Anapi. Di ka sa likuran ako, anapi. Buhi na akong anak. Buhi na ba? Manghod na pito na gigdanan anapi. Si tawhan ni. Mga idol. Sundan na tong anak anapi. Sundan na tong asa nila dado na akong anak. Ay mong manghod. Tun.
Diyan, upo, Anapi. Upo. Tay. Ayaw as imong pananaw sila, Anapi, ha. Kasi malipat, ha. Sumulay na sila, Anapi. Kalit lang nawala. Yun, Anapi. Saan naman sila, Anapi?
Wala.
Di ba, sabi ko sa iyo, huwag mong lubayan sila. Kung sila, saan sila punta. Kalit lang nawala, mga ka-idol. Paano na lang yung anak ko, mga ka-idol? Humingi tayo ng tulong. Saan naman ngayon si Commander Bata at saka si Jason? Hindi ko pa yun nakita si Jason. Yung hingan lang Jason. Paano na lang yung anak ko, mga ka-idol, no? Anapi, paano natin hanapin yung manghod mo, Anapi? Hindi natin alam kung saan sila punta, no? So, yung mga ka-idol. So, Anapi, tayo na, Anapi. Hanapin natin yung kapatid mo. Dito. Dito, Anapi. Baka dito sila. Dito, Anapi. Tingnan natin dito, Anapi. Baka dito sila punta.
Kunin ko agimat ko ma.
Kalit lang sila lola. Humingi tayo ng tulong mamaya. Pag hindi natin sila mahanap, no? Paano, ano lang gag-, ano lang gagawin? Ano ko naman lang, ano lang gagawin ko ngayon at mga kaidol, no? Dinala sa taong, kinuha sa taong hindi ko kilala yun. Taong nag, ano, nagkuha sa anak ko. Yun ang hinahanap nila mga kaidol, no? Si Bata at saka si Jason daw, kapalit sa anak ko. Paano na lang? Paano na lang mga kaidol? So hahanapin ko pa si Bata para makatulong siya sa akin.
Kung saan kaya si Jason ngayon, no? Mga ka-idol. Hahanapin ko sila para makatulong sa akin sa paghanap sa mga anak ko. Kung hindi ko makita ngayon ang anak ko, magpatulong ako sa kanila, no? Anapi! Ay, di ka magpalayo sa... Dito ka, lapit ka sa kain. Baka ikaw naman ngayon ang maano. Mabuti mo ba yan, ka-idol? Hindi ko na lang dinala ang mga, mga anak ko dito sa pinatitaran ko ng saging. So ngayon mga ka-idol, ako na, ako, hindi ko na alam anong gagawin ko mga ka-idol. So ang anak ko napapahamak mga ka-idol, no? Humingi ako ng tulong sa kanila. Saan ka, saan kaya dinala ang anak ko? No? Anapi, huwag kang magpapalayo sa akin ha. So, Anapi, dito ka sa tabi. Sa tabi ko, Anapi. Huwag kang magpapalayo, Anapi. Dito, Anapi. Dito tayo. Dito tayo, Anapi. Saan ang kapatid mo? Saan ka dinala yung sa taong, sa mamang yun? Salbahe sila. Masalbahe sila mga idol. Paano na lang ang anak mga idol? Asa ko yun hahanapin, no? Ang anak ko mga ka-idol. Baka anong gawin nila sa anak ko. Si dito tayo, Anapi. Anapi, dito tayo. So, ito. Yung tao Kita ko mga kaidol. Dali, Anapi, may tao. Anapi, dali. Lapit sa akin. May tao. Oh. Sundan natin. Sundan natin yung Anapi. Sundan natin ang tao. Nandito si Anapi. Ito, dali, Anapi. Kasama yun nila ba? Saan na tong taong to? Hindi ko na nakita. Hindi ko pa rin nakita ang anak ko mga kaidol. Saan? Hindi ko pa rin nakita ang anak ko mga kaidol. Saan kaya dinala ngayon? Paano na lang yung anak ko? Baka anong gagawin nila sa anak ko? Anapi! Ito sa Anapi mga kaidol. Iyak. Oh. Naghubo na siya ng ano, tsinelas niya mga kaidol, no? Ano siya? Alala siya sa kapatid niya.